Alright, welcome back mga kababayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang NARDZ T V fifty-one. Mukhang mainitan ngayon ang labanan sa mga nangyayari po sa ating uh, bansa mga kababayan. Pag-usapan po natin, ito po ginawang uh, pasabog ni Senator IMee Marcos na kung saan nga po ito po ay trending na trending ngayon. Panoorin po natin kung ano po ang naging reaksyon ng isa pong uh, political analyst na si Doctor Edna Estefania Cu, mga kababayan, sa kanyang uh, panayam dito po sa D C M M. Dito po, panoorin po natin, mga kababayan.
Ay politika. Lalo nga sa politika, ano eh, nag, uh, nagkukumpul-kumpul yung mga kamag-anak, di ba? Uh, isang vote. Pero in this case, napaka naiiba ito. Uh, ngayon ko lang nakita na uh, directly, no, brother, sister, uh, nagkakaroon ng issue. So, sa aking pagtingin, uh, medyo hinahanap ko rin yung dahilan. Bakit? Ano ba? Paniniwala ba talaga dun sa uh, political belief niya na kaiba kaysa dun sa political belief and agenda ng nakaupong Pangulo? Medyo sa akin unusual, uh, un-Filipino, sabi ko nga, at saka ano eh, uh, it raises more question.
O, ayan po mga kababayan ha. Ayan din po ang nakita po ni Senator Panfilo Lacson na un-Filipino talaga itong si IMee Marcos sa kanyang mag, mag, mga naging pahayag. Kasi nga naman, saan ka ba naman nakakita mga kababayan? Sabihin natin eh, masama ang loob mo sa kapatid mo. Dapat ba bang uh, diyan mo hayagan ang iyong sama ng loob sa napakara sa harapan ng maraming tao na ito po, ito po ay rally pa po ng isang religious group? Talagang kumbaga sa ano, pinahiya niya ng todo rito ang kanyang kapatid. O. Samantalang sabi nga eh, pwede naman nilang pag-usapan ito na hindi uh, walang maraming nakakakita o nakakarinig dahil sila naman ay magkapatid. O kaya marami po talagang nagulat dito sa ginawang ito ni IMee Marcos. Kaya ang iba rito, May natuwa sa kanya. Yung katulad nitong ibang mga I N C na talagang nagpalakpakan pa. Pero ang hindi alam ni, Mar- ni IMee Marcos, mas maraming mga Pilipino ang nagalit sa kanya. Dahil kahit sino ang uh, mga analyst ang nagsasabi, mali ang kanyang ginawa, mga kababayan.
Bakit, no?
Yes, and uh, ang pinakamasakit pa dyan, eh, hindi lang basta sinabi niya na eh, yung the usual sibling rivalry ba na, naku, yan, hindi maasahan yan.
Oh.
Lagi na lang um, late yan, lagi na lang nangangako, wala namang gina... Abay, drugs ang pinag-uusapan dito, sus Mariosep.
At hindi lang daw ngayon, dati pa raw.
Oo. So, uh, may, I mean, is she going off the rails or <laughs> ano po ba, ano po bang explanation dito? Is it really just because uh, iba yung uh, partidong pinapanigan ng isa at yung yung isa naman eh iba at uh, never sa the twain shall meet?
Sabihin lang nito ay mabigat, matimbang yung political interest and agenda at yung pinapaboran niyang politika kesa dito sa uh, suportahan ang isang kapatid na nanunungkulan na sa pinakamataas na posisyon. Mas may timbang sa kanya siguro yung kanyang political interest at yung political agenda niya. That's the only reason na nakikita ko dito. Otherwise, normal sa atin at sa ating kultura na nagsusuportahan yung mga kamag-anak at mga magkakapatid, di ba? Pero ang usapin na ito ay talagang naiiba. So mukhang uh, matimbang sa kanya yung kanyang uh, pinaninindigan o pinaniniwalaan na politika so strong para yung mismong kapatid niya ay uh, questionin niya o talikuran niya.
And hindi po ba nakakapanlumo na makita, ah, makita ito sa isang senadora na ang yung ang kanyang political ah, interests ang nangunguna kung ikukumpara mo doon sa ginagawa ng kanyang kapatid who is trying ah, so hard na masolusyonan itong korupsyon sa bansa? Parang lost in space ka ba, ate, na hindi mo ba alam na meron namang pinatutunguhang maganda ito para ipananawagan ang ganong mga at bitawan ang mga ganong klaseng salita sa isang anti-corruption rally?
Oo, ah, tama ka dyan, Rica, no? Nakikiisa ako dun sa ganyang pagtingin. At uh, maliban dito ay uh, Ang kinakataka ko, kung talagang naniniwala tayo sa isang political reform at nakikita natin na nagsisikap subalit kulang ang effort, ang natural na inclination ng isang kamag-anak, lalo pa isang kapatid, no, ay tulungan makaahon nito at tulungan mag-succeed dun sa political reform agenda nito, hindi ba? Mas yun yung normal eh. So this is really something abnormal
Hmm. Kita nyo na mga kabayan, abnormal po talaga yung ganyang ginawa ni Imee Marcos. Kasi kung tunay siyang kapatid, tapos sa doon pa sa kanyang talumpati, mahal niya raw si P B B M kaya daw po niya ginaganyan. Ha? Yan ang sabi niya sa talumpati niya. O baka nagkukunwari yan lang. Talagang dyan, lumitaw talaga na uh, mas pinapaboran niya yung, tang- yung kanyang political ambition talaga. Talagang di baling sirain niyang kapatid niya, basta't siya mag-succeed lamang sa kanyang uh, political ambition. O. At siguro, para maisalba itong mga kanyang kaalyado sa politika, dahil nga eh, nalalapit na na maglabas ng warrant of arrest ang ombudsman para po sa mga senador na sangkot na ito, mga kababayan. At uh, maaaring mayroon pang mga ungkat dyan. O, yan po ang ano dyan. Kasi kung tunay kang kapatid, kita mo naman yung pagsisikap ni P B B M, mga kababayan. Kita po natin yan. Ha? Halos hindi na nga ata nagpapahinga ang presidente. O, kung tunay kang kapatid, hindi ba na nakita mo nahihirapan, abay, tulungan mo siya. Yun ang uh, bilang ate, lalo't nanunungkulan ka rin sa gobyerno, ipakita mo ang suporta sa kanya. Tulungan mo siya. Hindi, baliktad pong nangyari mga kababayan. Imbis na tulungan niya, abay, ibinabagsak niya pa ito. Oh, ibinabagsak niya pa. Hirap na hirap na nga si yung kanyang kapatid, si P B B M, nagsisikap para mapaunlad at mapa- maayos ang bansa natin. Abay, ito naman si Imee Marcos, hinihila niya pababa. O, nagpapabigat siya. O, nagdadala pa ng ano, lumilikha pa ng destabilisasyon, panghihikayat, nag-uudyok sa mga tao para magalit kay President Bongbong Marcos. Ayan po ang nakita po talaga sa rally dyan.
sa isang relasyon na kung saan nakikita natin na uh, magkaiba ng landas at magkaiba rin ang pagtingin doon sa kapatid na hindi naman madali yung yung uh, kinasasadlakan or yung inupuan ng kapatid, no? Maging presidente ka na kung saan saang Ah, criticism nanggagaling. Palagay ko normal, mas normal sa kamag-anak, sa magkapatid, na suportahan kung ano yung reform agenda ng isa pang ng isang kapatid.
Opo.
Hmm, tama.
Ano po ang nakikita ninyo na maaaring maging ikadulot nitong kanyang mga moves for Senator Imee Marcos? Nakitang-kita natin ay mataas ang political dreams, no? Kasi dito sa nakaraang senatorial election, she barely scraped through the top twelve. So kung ganito pa ang kanyang mga ipinapakita that she's she seems to be very hungry for power at hindi nga natin nakikitang sinusuportahan ang laban ng taong bayan na for once nakikita natin is forgetting political colors to unite the fight for corruption. Ano po ang nakikita ninyo for her laban on uh, the next um, national positions?
Ako, naniniwala ako sa common sense intelligence ng ating kababayan. Kita nila dito yung uh, ang isang hirap na leader na pinag, uh, pinagsisikapang maiahon, no, towards reform ang bansa. Although sabihin na natin, hindi pa fully successful do sa kanyang reform agenda, pero nakikita natin pinaghihirapan eh, mahirap talaga eh, no?
Nagsisikap siya.
Uh,
Kasi hindi naman, hindi, hindi naman mayor lang ang tungkulin ng presidente. Hindi ka naman barangay captain lang. Presidente, buong bansa ang kanyang pinamamahalaan. Hindi ganun kadali yan. O kaya ang kailangan po talaga dyan, suportahan. Lalo-lalo na daw siya IMee Marcos, mga kababayan, dahil naman kapatid pa naman siya, o dapat ipakita niya ang kanyang suporta. Hindi kaya lang baliktad nga po nangyari, mga kababayan. Imbis na suporta niya ang kapatid niya, abay, hinihila niya po ito pababa. Yan po ang ating pong nakikita sa mga kilos ni IMee Marcos.
yung hindi ka suportahan ng mismong kamag-anak mo, it tells more about the kamag-anak na kulang sa pagbibigay suporta. So ito, magre-resulta siguro ito ng isang uh, malupit, masakit na uh, future para sa politika ng isang kapatid na hindi supportive sa reform mm. at sa leadership ng kanyang kapatid.
Pakasakit po ng mga binitawan ni Imee, ano, laban sa kanyang uh, nakababatang kapatid. At uh, effectively, sabi nga ng iba, tinakwil na niya talaga yung kapatid niya. Pero, uh, do you think, uh, Dean, meron kayang uh, punto na magiging uh, all's well that ends well and that uh, blood is thicker than politics still?
Ah, siguro ang nakikita ko,
Ako, sa tingin ko dyan mga kababayan, eh, mukhang hindi na magkakasundo yan. Kasi yung ginawa ni Imee na yan, eh, masyadong ah, nakaka, ano, naka, hindi katanggap-tanggap. Kumbaga sa ano, tradi- traditional na po natin ng mga Pilipino, lalo sa mga magkakamag-anak, ang nagtutulungan. Pero si Imee Marcos, baliktad. Imbis na tulungan niya, abay, inano niya pa, pinababagsak niya po ito. Ang ginawa niya na yan ay ipahiya, ipahiya mo yung kapatid mo sa harap ng libu-libong tao, siraan mo yung kapatid mo, abay, talagang hindi katanggap-tanggap yan. Kaya dito mo makikita na itong si Imee Marcos ay uh, walang pagmamahal sa kanyang kapatid. Tapos sa talumpati niya, mahal niya raw ang kapatid niya, kaya niya daw po ginagawa yan. Ano yan, nambubudol? Si Imee, mga kababayan? Hindi mo na mauto mga Pilipino. Anong nangyari? Maraming nagalit sa'yo. Eh, yung natuwa naman, eh, sila yung mga, ah, ito, yung mga kaalyado ng mga Duterte, sila yung tuwang-tuwa. O, ginawa, ginagawa ka pang hero.
oh, Peter, kung may remorse at some point in the future, no? Kung merong pagbabago dun sa ganong klaseng attitude. Ang pagkakaintindi ko, ang reading ko sa Pangulo, napakababa ng loob nito. Pwede niyang kalimutan, pwede niyang ma-forgive, pero hindi ko nakikita na may ganong remorse sa ngayon. At uh, only the future will unfold, no? Kung ano yung uh, magiging final attitude ng ate sa kanyang nakabubunsong kapatid. Pero sa Filipino politics, matimbang kasi yung ano eh, yung kamag-anak at yung blood ties, ah. hindi ba?
Yes.
So, magsasuffer siguro ito. It's not a popular attitude, kumbaga, to be more straightforward. Mukhang uh, mahihirapan siyang maging popular sa hanay ng mga Filipino voters uh, dahil sa pinakitang ito.
Opo, opo.
So, good luck na lang.
Ay, <laughs> good.
O, yan. Good luck na lang sa'yo, Imee. Mangga, manggagamit. O, good luck na lang daw sa'yo dahil sa pinakita mo yan sa iyong pag-ugali, abay maraming Pilipino talaga ang itatakwil ka na rin. Ayan po mga kababayan. O kaya kung ano man po ang ambisyon nito si Imee Marcos dahil gusto atang maging presidente ng bansa o magiging vice president, abay good luck na lang sa'yo.